Hello mga kapiks, kumusta? It's Mega Piks Vlog. Welcome back po na naman sa aming YouTube channel. So for today's video mga kapiks, dahil tapos na yung bakasyon namin at labahan time na mga kapiks, kasi timing labahan namin, hindi kami napaglaba doon. So dito na lang kami naglaba sa pag-uwi namin dito. Yan, medyo marami-marami yung labahan. So tapos na yung ano, laag-laag time. Laba-laba time naman tayo mga kapiks. Yan, yung labahan namin. Tapos meron na panlas na to. Tapos yan, babanlawan ko pa yan. Tapos ayun, nag-ano na ako ng ano, ng Downy. Kapag piga na ako ng Downy, yung mga damit yung inuna ko. Tapos sila Mama Pex, Kabits at Mama Dax ay gumagawa ng empanada. Ay, empanada? Lumpia pala mga kapiks. Kasi nagpano si May Timang ng lumpia para kay ano daw, Ate Cha, padasal.
Surprise lang daw, surprise.
Ha?
Surprise lang ni May Timang pangdagdag sa ano.
Siya, nag-ano din sila Kabits ng lumpia wrapper, tatanggal. Tapos ito po yung almusal namin. Pansit, kapares yung pandesal. Tapos mga tulog pa yung mga bata mga kapiks. Tulog pa. Yung ginagawang lumpia pala nila mga kapiks ay 200 pieces. 200.
200.
Medyo marami-marami mga kapiks. Sakto lang ay nakauwi kami. Diyan mano si mga kapiks. Mabilis siya mag-ano, kumain ng lumpia. Sakto ano, medyo makulimlim po pa yung ano, langit. Ulam pata. So okay lang yung mga kapiks kasi may washing naman. Pwede naman niyang i-dryer. Medyo maano yung ano, medyo hindi mabasa, medyo matuyo. Kahit hindi gaanong umaraw ngayon. So, banlaw muna tayo mga kapiks, mga damit unahin para dun sa Downy. Let's go! So, ako lang yung ano dito, maglalaba muna kasi nandun si Mama Piks. Nag-ano, tumutulong sa paggawa ng lumpia. Ako yung nakatoka dito sa labahan.
Yan, tapos na rin kami mag-washing. Dryer naman at ito na si Mama Piks. Tumulong na kasi tapos na sila magtanggal ng wrapper. Si Mama Dax naman yung nagtitimpla, nagluluto ng ano.
Yan mag
Kasi gigisahin pa yung gulay.
yeah.
Kasi
Timpla na
lumpiang vegetable po yung ano.
vegetable.
Tapos masarap yung sauce mga kapiks pag si Mama Dax yung gumagawa. Tapos ito na po yung aming unang. Yan. Tapos na silang mag-ano sa mga kapiks. Tanggal. So pagbalot na lang ito, hinintay na lang yung gulay. Yan, unang sampay. Tapos buti na lang medyo mano na. Umaaraw na. Baka mamaya ay lumabas na si Haring Araw. Yan yung motor ng Jing. Si Jing pa lang mga kapiks ay baka ay Bunjing adi na.
Ha?
Bunjing.
Meron akong pastila na nakatulog.
So dumating na ata si Jing nasa Compostela na. So baka pumunta dito or magpakuha.
Pahinga.
Nagpahinga lang muna siya. Kagabi pa siya ng madaling araw dumating.
So gabi na, hindi na siya nagpaano. Baka mamaya or siya na lang pumunta dito or magpakuha na lang, magpakuha siya. Yun. Back to normal mga kapiks. Tapos ng bakasyon. Pagkatapos ito baka bukas ay trabaho na naman ako. Siyempre kailangan magtrabaho para mag-ipon ulit. So katapos ko maglaba mga kapiks, linisin ko yung ano, motor. Kasi kailangan ano din to, condition. So i-change oil ko to para sa pagbiyahe ko bukas or mamaya. So pinalitan ko pala yung ano mga kapiks, yung handle grip niya kasi wala na, kailangan palitan. Tapos change oil ko to mamaya para condition, para medyo mas humaba pa yung ano niya, buhay. Yan mga kapiks, tapos na po kami maglaba ni Mama Piks. Yan, nakapagsampay na kami at sakto umaraw na. Yan. Buti na lang uminit. So ngayon, tulong muna tayo dito sa ano, paggawa nila ng lumpia. Tapos gumawa pala si Mama Dax ng biko. Yan.
Almusal.
Kinain na po yan yung ano, yung tawag yun eh.
Dukot tukag. Ang Tagalog ito. Dukot tukag.
<laughs> Yan mga kapiks, yung ano, pinakano ng ano, bibingka.
Mga bibingka, o ano?
<laughs> Oh, ano pala to? Biko pala mga kapiks.
Ay, bibingka.
Tapos si Mama Piks ay nag-ano na ng ano, lumpia wrapper.
Umpisa na po siyang magbalot. Tapos nagsindi ng kandila dahil kandila.
Parang maano po yung kamay ko kasi katapos lang po namin maglaba.
Malinis po yan, malinis.
Malinis po ito, malinis. Kasi pag may gloves, hindi po maayos yung pagka ano niya, balot.
Dumidikit.
At ano muna tayo ano, ng niyog, lubi. Ano nito, tatanggal natin yung balat nito tapos kakagurin, kuyurin. Para ano ni?
Tubok. Ang topping.
Para sa ano? Para sa ano pala, sa biko. Yung pinaka-toppings niya sa taas.
Ang toppings po ng biko. Inumpisa na po magbalot.
Muna tayo ng
Tapos meron po siyang kandila.
para sa
Habang po siya nagbabalot, nagdadasal po na matapos kaagad dahil 200 pieces po yung babalutin na lumpia ba?
<clears throat> pinaka-topics ng biko, yung ugok, sa tawag sa amin ugok mga kapiks.
Vegetable lumpia pala. Tingnan po pagkain ko. Guys.
Hindi po presko yung ano, yung bigat ng tubig. Kaya-kaya ng ipin kasi kaliwa. Kahit hindi na tayo mga ng biko, gawa na. Magpagpapag tayo. Kakain. Para may soft drink, pinapay ta. Kasi bumili pa ako kanina. Kasi meron silang kalamansi lang kasi. So, tukag na lang yung ating. Kasi pala hindi na natin. Tignan natin kung nakarating na po siya. So, nandun na lang sa huli. Mag-relax na muna siya. Uy, lakaw. Ito. Yan ang kilo ito ako. Bukan ka lang dito. Dito, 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 dito,
So, ayan mga kapiks. Tapos na rin, tapos. Medyo nahirapan ako ngayon <clears throat> magbanat ng nyog kasi <clears throat> matagal-tagal na ako hindi nagkapag ano nito. So, bilisan na natin ng konti mga kapiks. Yan mga kapiks. So, binilisan ko na lang mga kapiks, tapos bilisan din natin pag kayod nito para maging gata. <clears throat> Let's go!
Ah, yan mga kapiks. Nakagod ko na. Nakayod ko na. So, yung ano na lang ito, gagawin na lang ni Mama na hugok. So, si Mama Dex na lang yung bahala mga kapiks. Let's go. Ito na mga kapiks, yung niluto ni Mama Dex na biko. So, ito po yung niyog na ginawang hugok. Hugok sa tawag na mga kapiks. Tapos itong lumpia pala ay doon na lang lulutuin. So, kaya hatid ko mo to doon ako maghahatid ng mga kapiks.
Sino, sino, sino?
Yan, ready na po. Tapos meron pa pong tira. So, babalot na ni Mama Dex kasi ihatid ko muna doon sa
taas.
Taas. Kasi nagsisimula na sila sa mga kapiks sa pagdadasal. Let's go. At yan mga kapiks, ihatid muna namin yung biko tsaka lumpia. So kasama ko si Mama Piks kasi siya yung magluluto ng lumpia doon kina May Timang. So mga kapiks, samahan nyo kami. Let's go!